Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Enrile nasa ICU at mababa raw ang tsansang mabuhay. Ayon yan kay Senador Jinggoy Estrada.
Bureau of Immigration naman kinumpirmang nakalabas na ng bansa si dating DPWH Secretary Manny Bonoan.
Ombudsman nanindigang nakatanggap ng unofficial ICC arrest warrant para kay Senador Bato dela Rosa.
Ang OCD naman nakapagtala ho ng 25 casualties dahil nga ho yan sa bagyong Uwan.
Ang China naman namahagi ng $2.4 million na tulong sa Pilipinas para ho sa mga nasalanta ng bagyo.
At ang Cebu, handa raw hong tumulong sa investigasyon ng Malacanang sa nangyari nga ho matinding pagbaha sa probinsya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, November 12, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nasa Intensive Care Unit o ICU si Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile dahil po yan sa pneumonia. Ayon ho kay Senador Jinggoy Estrada, 101 years old na si Enrile at mababa ang tsansa niyang makaligtas base ho sa impormasyon mula ho sa isang reliable source. Hiniling ho ni Estrada ang panalangin para kay Enrile na pinangunahan naman ni Senator Joel Villanueva sa plenaryo sa pamamagitan ng isang sandaling katahimikan at panalangin. Wala pa ring pahayag mula sa pamilya ni Enrile hinggil sa kanyang tunay na kalagayan.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si dating DPWH Secretary Manny Bonoan, abay nakalipad na raw pa Amerika. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Bureau of Immigration na lumipad patungong Estados Unidos via Taiwan si dating DPWH Secretary Manny Bonoan nitong Martes ng hapon. Sakop siya ng lookout order ng Department of Justice kaya agad nakipag-ugnay ng BI sa DOJ para tiyakin kung may hold departure order o warrant of arrest laban sa kanya. Ayon sa DOJ, wala ni alinman sa dalawang ito kaya pinayagan siya makalipad palabas ng bansa. Sasamahan umano ni Bonoan ang kanyang asawa para sa medical procedure. Nakatakdang bumalik si Bonoan sa Pilipinas sa December 17. Sabi naman ng Independent Commission for Infrastructure, nagrekomenda na sila sa Ombudsman tungkol sa posibleng pananagutan ng dating kalihim sa ilang umano'y maanomalyang proyekto. Patuloy daw ang ICI sa investigasyon at magbibigay ng karagdagang rekomendasyon kung may sapat na ebidensya laban sa mga sangkot saan man sila naroroon. Nilinaw din ng ICI na wala itong kapangyarihan maglabas ng hold departure order at maaari lang magmungkahi sa DOJ na isama ang isang tao sa Immigration Lookout Bulletin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang tinutukoy na very important witness ni Senador Lacson, nakapagsumite na raw ng draft affidavit. Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ngayon, kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na handa pa nga rin humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang tinutukoy niyang very important witness. Sa katunayan, ayon kay Lacson, nagsumite na umano ito ng draft affidavit o yung sinumpaang salaysay. Ayon kay Lacson, medyo surprising din ang mga posibleng ikantan nito sa flood control hearing. Maaalala sa mga nakaraang interview, sinabi ni Lacson na posibleng suportahan ng nasabing testigo ang mga nauna ng alegasyon laban nga sa mga idinadawit na pangalan sa flood control project controversy. Dagdag pa niya, maaari din itong maglatag pa o magbigay ng mga panibagong pangalan ng mga taong sangkot dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Ombudsman Boying Remulla na hawak niya raw ho talaga ang kopya nga ng unofficial na arrest warrant ng International Criminal Court laban kay Senator Bato dela Rosa. Bagamat yan nga ho'y sinabi ng Department of Justice na hindi pa naman nila natatanggap ang anumang kahilingan mula ho sa Interpol para arestuhin ang dating PNP chief.
Paglilinaw ng Ombudsman, hindi pa ho ito opisyal at dumaraan pa raw sa tamang proseso bago maipatupad. Gayunpaman, kapag naproseso ng arrest warrant, bibigyan daw ng pagkakataon ng Korte Suprema na tugunan ang mga petisyon laban dito, kabilang na nga ho yung isinumiting hamon ng senador.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang bilang ho ng mga napaulat na nasawi sa bagyong Uwan, umakyat pa sa 27. Ayon po yan sa Office of the Civil Defense. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat pa sa 27 ang bilang ng mga napaulat na nasawi dulot ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Batay sa pinakahuling ulat ng Office of Civil Defense ngayong umaga, pinakamaraming nasawi ay naitala sa Ifugao na may 9 na biktima. Sinundan ng Benguet na may 4 at Mountain Province at Kalinga na may 3. Sa Nueva Vizcaya, 3 ang nasawi habang may tig-iisang kaso ng pagkasawi sa Catanduanes, Capiz, Samar at Sulu. Samantala, 2 ang naiulat na nawawala na pawang mula sa Kalinga habang umabot naman sa 36 ang nasugatan sa iba't ibang rehiyon. Patuloy ang isinasagawang relief operation sa mga lokal na pamahalaan at ang OCD sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinadali raw ho ng China ang pagbibigay ng tulong sa Pilipinas matapos nga ho yung sunod-sunod na mga bagyo na naranasan ho natin dito sa bansa. Mahigit $2.4 million na cash at emergency supplies ang kanilang pinadala raw, habang ilang Chinese provinces naman ay tumulong din sa pamamagitan ng mga sister province programs. Ayon po sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Lin Jian sa Beijing, layunin nitong mapabilis ang pagbangon ng mga apektado at maapektuhan at maibalik ang kanilang mga tahanan. Kasabay ho nito, nagpadala na rin ng tulong ang Amerika na meron pong halaga na $1 million US para rin po suportahan ang disaster relief operation sa mga apektadong komunidad. Kasama rito ang emergency shelters, logistic services at safe water and sanitation para po sa mga lugar na pinakamabigat ang pinsala. Samantala, una na nga ho nagpakita ng simpatya ang iba pang bansa at nangako na rin ng humanitarian assistance ang United Kingdom at maging ang Canada.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong 24/7 clearing operation sa mga kalsadang naapektuhan ng mga bagyo, ipinag-utos na raw ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 24/7 na clearing operations sa mga kalsadang hindi madaanan dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, patuloy ang operasyon ng Department of Public Works and Highways para linisin at ayusin ang mga kalsadang naapektuhan ng pagbaha, landslide at mga bumagsak na puno at poste ng kuryente. Sa pinakahuling ulat ng DPWH, 26 na national roads ang naibalik na sa normal na daloy ng trapiko, habang nagpapatuloy ang clearing sa 13 kalsada sa Cordillera Administrative Region, 10 sa Cagayan Valley, 8 sa Bicol, tigi-isa sa NCR, Ilocos, Central Luzon at Soccsksargen. Tiniyak ng palasyo na tuloy-tuloy ang trabaho ng mga tauhan ng DPWH para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at agad maibalik ang normal na biyahe sa mga apektadong lugar.
Ang agarang aksyon na ito ay iniutos ni Pangulong Marcos Jr. sa DPWH upang siguruhing ligtas ang mga pangunahing kalsada para sa mga motorista at mga malapit or malalapit sa komunidad. Inaasahang madaragdagan ang mga kalsadang maaari na muling daanan matapos ang malawakang road clearing operations sa iba't ibang bahagi ng bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Handa raw makipagtulungan si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa Malacanang para nga ho imbestigahan ang mga flood control projects sa lalawigan kasunod nga ho yan ng matinding pagbaha na dinulot ng Bagyong Tino. Tiniyak ng gobernadora kay Pangulong Marcos na hindi niya ho hahadlangan ang lahat ng hakbang para sa investigasyon para ho mabawi at mapagtibay pa ang mga programa para ho sa pangmatagalang proteksyon laban sa kalamidad. Binigyan din ni Baricuatro na sa kabila ng higit 26 billion pesos na pondo para po sa flood control, halos lahat daw ng proyekto sa probinsya ay kulang sa kalidad o kaya naman hindi na isakatuparan. Hiniling naman ng Malacanang na magbigay ang gobernadora ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga questionable flood control projects, kabilang na ho yung mga itinayo noong nakaraang administrasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Tourism naman, hinimok po ang mga turista na huwag kanselahin ang pagbiyahe sa Cebu kasunod po ng mga nagdaang mga kalamidad. Brigada Sheila Matibag sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live
Bukas pa rin ang Cebu para sa turismo. Ito ang naging pagtitiyak ng Department of Tourism o DOT kasunod ng mga kalamidad na tumama sa lugar, ang lindol, Bagyong Tino at ang Super Typhoon Uwan. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, nananatiling matatag ang spirit of hospitality ng Cebu. Wine-welcome umano nito ang mga guests kasabay ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad para sa recovery roon. Binigyang diin din nito na ang patuloy na pagbisita sa Cebu ay makapagpapanatili ng trabaho, kabuhayan at makatutulong sa mga komunidad na muling makabangon. Ani Frasco, katulong ang mga partner ay titiyakin nilang handa ang Cebu at bukas ito para sa buong mundo. Nilinaw din nitong ang mga business districts doon at mga primary resorts sa Mactan Island ay nananatiling bukas. Kasabay niyan, hinimok ng kalihim ang mga travelers na ituloy pa rin ang pagbisita papunta sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tinalakay ni Senador Bong Go sa Senado ang ilang mahalagang panukalang batas na naglalayong mapabuti ang serbisyo publiko at itaguyod ang kapakanan ng mga Pilipino. Bilang co-sponsor, binigyan diin ni Go ang kahalagahan ng edukasyon sa kanyang panukala para ho sa Classroom Building Acceleration Program na layong mapabilis ang pagtatayo ng mga silid-aralan upang matugunan ang 165,000 na classroom backlog sa bansa. Kasama rin ho sa record ang kanyang suporta sa extension ng EDCOM 2 bilang pagpapalakas ng sistema ng edukasyon sa bansa bilang chair ng Senate Committee on Youth.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Kamara tututok daw ho sa rehabilitasyon ng mga lugar na sinalanta ng magkakasunod na mga bagyo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mabibigyan na ng pansin ng Kamara ang pagsusulong ng mga panukala na makatutulong para sa agarang pagbangon ng mga nasalanta ng sunod-sunod na kalamidad. Ito ang tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ngayong matatapos na ang unang hakbang tungo sa pagpasa sa panukala na pambansang budget para sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa muling pagbubukas ng sesyon, sinabi ni Dy na handang makipagtulungan ang Kamara sa bawat kinatawan ng mga apektadong distrito upang maghatid ng agarang tulong sa lahat ng mga nangangailangan. Patuloy din anya silang makikipag-ugnayan sa mga ahensya at local officials para sa mabilis na rehabilitasyon at upang maging mas matatag na ang paghahanda sa mga susunod na sakuna. Nauunawaan naman ng speaker ang pagiging absent ng mga kasamahan sa plenaryo na nakatutok sa pagtulong sa kanilang mga distrito.
Muli nating ipinaabot ang ating lubos na pakikiramay sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad sa ating buong bansa.
Kasama ninyo kami sa panalangin para sa inyong mabilis na pagbangon. Pinapaalala sa atin na ang paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga batas, kundi sa pagpapakita ng malasakit sa pagkilos at pagbibigay ng bagong pag-asa.
Samantala, bukod sa mga kalamidad, pagtutuunan ng pansin ng Kamara ang legislative measures na magpapatatag sa ekonomiya at magpapalakas sa mga institusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa lagay ng panahon mga kabrigada, patuloy pa ring binabantayan ng PAGASA ang bagyong Uwan na huling namataan sa layong 290 kilometers kanluran ng Itbayat sa Batanes. Taglay po nitong lakas ng hangin na 95 kilometers per hour, pagbugso na 115 kilometers per hour at kumikilos po yan pa northeast sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas pa rin ang signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands at northwestern portion ng Ilocos Norte. Inaasahang muling papasok ng PAR ang bagyong Uwan ngayong araw bago tumama huyan sa southwest portion ng Taiwan. Hihina huyan sa tropical storm bago ang landfall at tuloy-tuloy na hihina hanggang maging LPA pagsapit ho ng araw ng Biyernes. Samantala, makararanas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan at thunderstorms ang natitirang bahagi ng bansa.
Brigada Balita.
Sa ating namang health news mga kabrigada, marami hong kabataan na nakararanas ng mga stomach aches, o kaya yung bloating, o kaya yung indigestion. Mga kabrigada, ilan po sa mga tinitingnan dahilan dyan ng mga eksperto ay yung mga palaging pagkain sa fast food, yung mga irregular na meal times, o kaya naman yung mga sobrang processed at junk foods. Ang hindi po maayos sa digestion ay maaaring magdulot ng pagkapagod, iritabilidad, at pagbabaho ng focus sa paaralan. Mahalagang tutukan ng regular at balanseng pagkain at turuan po sila maglaan ng oras para sa tamang pagkain at pag-inom ng tubig. Para po sa karagdagang suporta naman mga kabrigada sa digestive health at overall wellness, nandiyan naman po ang Standout ES4 Multivitamin Capsule na may taglay din ho yung vitamins and minerals, pati na rin yung taurine na nakatutulong po para maging alerto, energized at healthy ang mga teenagers sa araw-araw. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.